Ito mga master, turuan ko kayo kung paano mas mabilis lumaki yung bunga. Ito nung nakaraang araw lang, minayday ko to, mga nasa ano lang to. Wala pang 1 kilo yung laki. Ngayon, mula noon, pangalawang araw pa lang ngayon. Yan na siya, ganyan na siya kalalaki. Yung isa dito siguro mayroong 3 kilo. Yung iba kulang-kulang 4. So, yan. Yung ituturo ko ngayon. Para mabilis lumaki tsaka hindi maantala yung paglago nung talbos kung saan may bunga. Ayan, di ba may bunga yan? Silipin natin. Ayun yung pinakatalbos niya. Tuloy-tuloy ang paghaba. Gawin nyo mga master, mag-abono kayo ng pagitan ng 5 araw para kahit nagpapalaki siya ng bunga, hindi maantala yung paglago ng puno niya. Tsaka para mabilis na rin lumaki yung bunga. Yan lang yung diskarte ko dyan. Yan makikita ninyo. Yan, oh, malalaki na yung mga bunga niyan. Parang kailan lang. Marami na tong bunga. Hindi ko na lang nabilang kung yan na yung mga bago. So, ito yung mga nauna lang ng ilang araw. Ayan. Ayan, oh, meron pa doon. Ayan, marami na to. Silipin natin. Ikutan natin dito. Hindi lang makita kasi makapal yung dahon. Yung mga bunga niya, nagtatago. Dikit-dikit ang bunga nito mga master. Yung mga bunga. Dito mas marami dito sa kabila. Ayan. Yung mas makapal na nauna. Mas maraming bunga to dito. Ayan. Mga ano lang to, mga 3, 4 na araw, malalaki na. Yung dito. Yung mga bunga. Hindi ko na makita yung iba. Kapal kasi ng dahon.
Ano natin, silipin natin hanggang doon sa unahan. Kita niyo yung mga bunga. Yan yung iba. Nandun, may mga maliliit pa. Yan, sa kabila. Silipin natin. Mas marami yan dito. Yan yung mga bunga natin. Yan, dalawa sa isang puno. Kasi ito. Ito, makikita niyo may mga bagong bulaklak. Kakaano lang. Kakaano lang ng bulaklak niya. Kakalabas lang. So, yan, may bunga ulit. So, yan, may bunga ulit na sa kabila. So, ito, may maliit na bunga. Ayan, bunga. Ayan, bunga. Ayan, bunga. Malalaki na, majority ng bunga nito nasa 4 na kilo. Yung mga nauna. Ayan. Ayan, yung mga bunga na. Yung iba nasa puno. Mga bunga. Halos bawat hakbang mo may ano, may bunga. Hindi na lang talaga siya mapansin kasi makapal yung dahon. Ayan. Marami, marami siyang bunga. Siyempre, pagka ganitong blessing, mga master, ang una natin pasalamatan dito yung Diyos na nagbigay sa atin. Siyempre, hindi natin kakalimutan yung mga tao na patuloy na sumusuporta sa atin, patuloy na nandyan sa tabi natin.
Shout out sa mga kamaster natin dyan. Sa mga katrabaho ko sa Batangas, sa team head ko kay Sir Oliver Alagasi, shout out sa iyo, sir. Kay Sir Lemuel Plata, shout out sa inyong lahat, sa mga lahat ng katrabaho ko. Mga naunang bunga. Ito isa rin to sa nauna. Ayan. Meron pa yan yung mga umakyat doon. Hindi ko na nahila. Yung mga umakyat pa yan doon sa taas. Ayan, mga bunga. Tapos dito sa kabila, marami pa rin yan. Ayan. May mga bunga dito sa kabila. Hindi ko na siya ikutin mga master. Mayroon pa yan doon. Doon sa kabila na yun. Hanggang doon sa dulo. Marami pa yan. Tapos dito sa kabila, ganun din. Yun, papunta doon sa dulo na yun. Yung sinilip natin, yung isang linya lang yon na nandyan sa kabilang side na yun, yung sa tabi ng siling labuyo natin. Yan ang marami pa.